Pupunta tayo, mga lods, sa pagkatay ng baka. Ayan. Ito yung mga kamag-anak ng, yan. Hello. Oh. Oh. Wayruun aku sabu, Sabri. Ang ito, di aku.
Can I touch it?
Yeah, later, later. You want to see it? Ay, ito yung mga lods, yung kakatay na baka. Ito yung
Ang dami siya na nagkalo.
Ayan, oh.
Ikaw mo, oy, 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 ikaw mo. Oh. Tagad kamu, ah. Oy. Uy, sumug kaw. Ah, ready?
Aray ko.
Yung nag-picture.
Ah, ready? One, two.
Ito yung mga lods, yung pang ano, kinakatay, pang 7 days, yun ang binibili namin. Para sa ano. Ang dami, ang dami mga bulilit. Come here, come here, ate. Come here, come here. Come here, come here, ate. We should. Oh, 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 oh. Kapalian kamu sin kuwan yaun. Yeah, stay away, stay away. They will gonna be cut. Ay, na kamu sumud madtu ba? Ay na kamu sumud madtu. Duun na hadja kamu. Bat mag-vlog kita. Ay, pu' ku na rayang in laring. Kuwan aku nu tu. Kuwan aku nu in laring ini, am. Astagfirullah. Oh, you just sit down there. There. Okay? Oh, do not go. You just stay right there. Kita. Palabay kita tu.
Sipa' kamu.
Biya' na dyan.
Sipa' kamu, ikaw, ikaw. Yan, sipa' kaw. Di' magnapatas. Na!
Nandito tayo, kakatayin kasi yung baka. So, gusto ko pakita sa inyo kung paano sila magkatay ng baka.
Na, Na, nadami sin auto kuwaram.
na, na. Way na in auto nila. Ay, kaka. Oh, biya' na dyan. Oh. Oh.
Meow, meow,
Oh, you stay right there, stay right there. Only one, only one. You stay right there. Sit down, sit down. It's gonna be broke. You just sit it, sit it, sit down, sit down.
Not get me.
Now, where did you go?
Sila kayo. Kita mo ba yung biya-biya ko?
Mabaya' tuud ini mahulug rayang ku. Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Like that lang.
Palingat baba. Baba kamu. Uy, baba kamu.
Kita' kaw. Ay na kamu magtuud ba madtu mari.
Yari aku nagbibidyo. Lakaw na. Nakita' touch the cow.
No, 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 you cannot touch it because it's gonna be, ano.
Kick.
Let's go. Dito tayo, mga lods, titignan natin sila kung paano sila magkatay ng baka. Ito kasi mga ano nila. Ito yung mga baka na, ito yung baka na kakatayin ngayon. Actually, binili namin ito. So, ito yung pang 7 days. Bukas kasi yung pang 7 days ng biyanan ko. So, ipakita ko sa inyo kung paano ito kakatayin. So, ito yung mga ginagawa nila dito. Although naawa ako sa baka, no? Kasi syempre, <laughs> first time ko makikita rin ito na live na ganito, nakikita mo na kinakatay yung baka, no? Kawawa, kawawa. Pag makita mo ito, parang kawawa talaga siya. So, pero anyway, ito talaga siya eh, para sa pagkain eh. Kaya nag-live ako to. <laughs> Nagkuwan ako. Nag-vlog ako, nag-vlog. So, ito, mga ito, eh, ito yung mga kamag-anak ng asawa ko. Halo na ito dito, halo na. So, ngayon, ipakita ko sa inyo kung first time ko rin kasi ito makita na ano eh, na magkakatay ng baka. So, ayun. I hope you enjoy watching this video. Ang daming alipores kasi. Gusto nila rin makita eh. Ikaw roon, ikaw, ba't nag-video ako? Ikaw roon. Ay, ikaw, ay dito na kung sipak. Nagbibideo ako. Nagbibideo. Palpak, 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 palpak. Another, another. Palpak, palpak pa, palpak. Igna kaw roon, mayta' kaw duun. Ala, mabaya' tuud ini kapalian duun.
Paru-paru, G. Yan na, sumbay unin, G. Sumbay unin, G, G.
In sila ini, mag-vlog da isab sila ini. Medyo maraming gustong mag-video, mga lods. Kaya pasensya na kayo, maraming harang. <laughs> Tingnan natin kasi medyo pumalpak yung unang tali. So, <laughs> ito, marami nang magtulungan, marami nang magtulungan kasi medyo, ano pa eh, confusing pa kung paano siya patumbahin. Yun, one. Dali, dali, yun. So, ayan, natalian na nila. Natalian na nila. So, ito na yung final na ano. So, tapos ngayon, pag mag-ano yan sila, meron yan silang tinatawag natin na, ano, parang Unu ba in tag sin yaun, Dang? Na, kailangan pa talaga akong magtanong kasi hindi ko alam, mamaya ko na i-discuss sa inyo kung <laughs> ano yung ano niya. Parang pag-unu yan siya, utu'. So, siya pagkuan niya. So, yaun biya' na. Pag-unu yan siya tawag biya' yan?
Hindi, ma'am.
Pag-unu in tawag sin biya' yan, Dang? Mayta' yan siya nagkuan? Okay. Akika. Pag-akika pala. So, unfamiliar ako sa ganito kasi this is my first time na nakita ko yung ganitong magkatay. So, kasi last time, doon sa kabila, eh, hindi ko na nakita yung ganito pagkatay. So, ngayon, finally, I see it here. So, ito yung mapakita ko lang sa inyo, yung ganito magkatay ng baka sa kanila, ha. Pero although pareho-pareho naman siguro yung pagkatay ng baka, pero ito yung actual na ipakita ko sa inyo yung video.
Ang dami mga bata na alipores. Ig na kamu duun, ig na kamu, bat ikuan sa in dugu' duun. Way na kamu tuud yan.